Kami nagsasabi saan. Well, hindi pa po nila inaanunsyo kung saan. Bakit? Naintindihan naman po natin yan eh. Kasi kilala naman natin ang ang mga kulto ni Joma Sison at na nagsanib puwersa na sa Dilawan, no? At saka sa mga loyalista. Kapag nalaman nila kung saan yan, nako, magle-letter writing campaign na naman yan. Sisimulan na naman ng, yung uh, Hollander na uh, nagpapakalat ng fake news palagi, no? Dahil na, dyan sila magaling, no? Sa mga letter writing campaign para tutulan. Kaya intindihin niyo na lang kung bakit uh, redacted or hindi inaanunsyo sa publiko yung bansa na tumanggap na sa kanya. Pag-usapan po natin ay yung hinain ng uh, mga abogado ni Tatay Digong na motion para po magkaroon ng uh, provisional liberty si Tatay Digong.
Started from parang
Now, ang proseso po medyo may pagkakaiba sa domestic courts natin. No? Dahil ang uh, domestic court natin, ang provision ay um, uh, except sa mga heinous crimes, eh, lahat ng mga krimen ay po pwedeng uh, mapiyansa.
may cable charger ka.
No? Kasi yung karapatan ng uh, nasasakdal para magka, magpiyansa para panandaliang kalayaan habang hindi pa napapatunayan ang kanilang mga um, guilt ay uh, garantyado. No? Now, dito po sa I C C, wala namang ganyang provision. Kaya lang, ang meron ay yung practice ng hukuman. At ang practice ng hukuman talaga ay parang practice din ng mga hukuman sa Pilipinas. Bagamat ang Pilipinas nga, eh meron tayong statutory basis at saka constitutional basis, no? Except in heinous crimes, no? Where the evidence of guilt is strong, bail is a matter of right. Now, walang ganyang provision, pero sa patakaran po ng I C C alone, eh ang I C C hindi po nagbibigay ng provisional liberty so far, ha, sa kahit sinong nasasakdal sa tinatawag nating core crimes. At ang core crimes nga ay yung uh, war crimes, crimes against humanity. Uh, yan naman po yung dalawang linilitis ng ating uh, I C C. No? At uh, syempre ang ating uh, Tatay Digong ay linilitis para sa crimes against humanity. Now, having said that, at saka ang track record ng hukuman po, wala talaga silang binibigyan ng provisional release, hindi gaya po nung uh, U N War Crimes Tribunal for the former Yugoslavia, na halos lahat po ng akusado ay binigyan ng provisional release, no? At yung mga akusado uh, ay uh, umuuwi kapag walang uh, hearing at bumabalik lang sa The Hague kapag mayroong pagbibista. Dito sa I C C, wala pa pong nabibigyan ng provisional liberty na akusado ng core crime. Ang mga nabibigyan lamang ay yung mga akusado ng mga um, yung uh, tampering of evidence, mga harassing uh, witnesses. So yung uh, pagdating po doon sa tinatawag nilang offenses against administration of justice, yun na po yung nabibigyan ng uh, provisional liberty. Pero ano sa tingin ko? Well, sa tingin ko naman po, ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na merong eighty anyos na nasasakdal sa hukuman. Alam niyo po kasi ang I C C, bagamat uh, hindi pa sila namamatayan ng akusado, merong isang akusadong namatay. At ito po yung si Milosevic, no, leader dati ng Serbia, kung saan namatay po siya sa same kulungan ni Tatay uh, Digong, kung di ako nagkakamali. Kasi siya po'y linilitis noon ng uh, U N War Crimes Tribunal for the Yugoslavia, no? At yung araw na siya ay namatay, nagkataon nandun naman po ako sa Belgrade, no, yung kapital ng uh, Serbia. At talagang uh, nakakataas balahibo dahil nung uh, araw na inanunsyong namatay itong si uh, Milosevic, Abay, maririnig mo yung hiyaw ng mga taong bayan, no? Kaya medyo na-nervous po ako ng araw na yon at uh, um, napaaga yung alis ko ng Serbia kasi feeling ko baka magkagulo, no? So, hindi po yan nakakalimutan ng I C C na maghahurumentado ang taong bayan sa Pilipinas kapag may mangyari kay Tatay Digong. At siyempre, si Tatay Digong ay eighty, no? Alam naman natin na meron din uh, may mga sakit ng eighty anyos at posible na may mangyari, no? Na ayaw nilang mangyari muli dahil talagang nagwala yung mga tao sa Serbia nung namatay si Milosevic, no? So, at merong sakit. Now, marami nagsasabi, saan? Well, hindi pa po nila inaanunsyo kung saan. Bakit? Naintindihan naman po natin yan eh. Kasi kilala naman natin ang ang mga kulto ni Joma Sison at na nagsanib puwersa na sa Dilawan, no? At saka sa mga loyalista. Kapag nalaman nila kung saan yan, nako, magle-letter writing campaign na naman yan. Sisimulan na naman ng, yung uh, Hollander na uh, nagpapakalat ng fake news palagi, no? Dahil na, dyan sila magaling, no? Sa mga letter writing campaign para tutulan. Kaya intindihin niyo na lang kung bakit uh, redacted or hindi inaanunsyo sa publiko yung bansa na tumanggap na sa kanya. Pero um, emphasize ko lang po, hindi yan Malaysia. Bagamat nanggaling doon si uh, Inday Sara, ang speculation is uh, doon nga uh, magpapaprovisional liberty si Tatay Digong. Hindi po. Kasi kinakailangan, unang-una, miyembro pa siya ng I C C para meron siyang uh, katungkulan na ipatupad kung ano may mga kondisyones na i-impose ng korte uh, para sa provisional release, no? At siyempre, kung siya na may isang hindi na miyembro ng I C C o hindi miyembro ng I C C, walang dahilan para tumupad sa katungkulan yung bansa na tatanggap kay Tatay Digong. Ang masasabi ko ay um, yan ay miyembro ng uh, I C C at siguro naman dahil sa kalagayan ni Tatay, yan ay dapat nasa Asia. Now, titignan nyo na lang yung roster ng I C C. Konti lang po ang members sa Asia. At ang mga pinaka-prominent members ng I C C ay yung bansang Japan at saka ang bansang South Korea. Kasi ang both Japan at South Korea nagkaroon na ng presidente ng International Criminal Court, no? Pareho silang nagkaroon ng uh, mahistrado na nahalal bilang presidente ng International Criminal Court. At hindi rin malayo po sa um, Asia ang bansang Australia, at ang Australia palaging meron po yung judge din. Hindi lang sa International Criminal Court, pati po sa International um, Court of Justice, no? Sa I C J. So, um, Ang kaisa-isang bansa na miyembro ng uh, I C C ay Cambodia, no? Pero hindi ko po alam kung papayag naman ng korte sa Cambodia dahil alam naman natin ang uh, estado ng hudikatura at katarungan dyan sa Cambodia, no? So, pero anyway, yan po yung mga possibilities. Bagamat hindi ko po talaga alam kung saan yan, at tanging uh, ang uh, legal team at ang pamilya lang ni uh, Tatay Digong ang nakakaalam kung saan po yan. But um, so pwede rin po yan, no? So ang mga possibilities ay uh, nandyan ang Japan, nandyan ang Cambodia, nandyan ang South Korea, nandyan ang uh, Australia, nandyan ang New Zealand kasi hindi na din man uh, ganun kalayo ang New Zealand, no? Pero sa buong Southeast Asia, wala na pong ibang mapupuntahan ang Tatay Digong, Digong dahil Cambodia lang po talaga ang um, miyembro. At pagdating naman po dito sa Middle East, halos wala naman pong miyembro ng Middle East na miyembro ng I C C. So ang isang possibility pa ay sa Netherlands, no? Pwede rin na palayain siya sa Netherlands kasi magkakaroon lang ng house arrest, no? Na mas mabuti pa kasi ang prioridad ng pamilya naman, eh, unang-una yung hindi talaga siya um, nalilimitahan ng movement. Bagamat kung mapapansin yung hinain na uh, mosyon, no, ng mga abogado ni Tatay Digong, eh meron din undertaking doon na hindi siya makikihalubilo kung di sa pamilya lamang, no, na nangyayari ngayon, no, kasi bawal siya bisitahin kung hindi siya pamilya, no. So nandun pa rin yung kondisyon na close family na lang magkakaroon ng contact kay Tatay Digong, bagamat I'm sure he will appreciate na hindi siya nasa kulungan, bagamat yung kulungan po niya ngayon, ha, modern, wala nang rehas. So yung uh, ating kasabihan na humahalik sa rehas, eh wala pong ganun kay Tatay Digong dahil walang rehas ang kanilang mga kwarto. Bagamat limitado talaga ang kanilang movement. So ang aking uh, fearless forecast, po pwede pong uh, mag-grant yan dahil sa kanyang edad, dahil sa kanyang mga prevailing na mga sakit, at dahil Tatay Digong kapag may, yun nga, no, pag may nangyari kay Tatay Digong habang hawak siya ng I C C. At siyempre, meron na silang karanasan doon kay Milosevic na nakita nila kung paano hagupit ng bayan kapag uh, uh, ang isang leader na minamahal ay um, yun nga po, do, namatay habang nakakulong. Bagamat wala po talagang comparison kay Milosevic at kay Duterte, ha, dahil kay Milosevic po talaga eh, hundreds of thousands ang uh, uh, namatay doon sa uh, Serbia, doon sa gulo ng former Yugoslavia. Yan nga po napagtataka ko eh, no? Dahil uh, bumuo ng Special War Crimes Tribunal sa dating Yugoslavia kasi hundreds of thousands, kung hindi millions ang namatay dyan. Yung concentration camp po, no, nauso muli sa Yugoslavia, no, nung uh, nagwatak-watak itong dating Yugoslavia at uh, lumaban ng Serbia para panatilihin isang bansa pa rin, pa rin niya, no? So sa akin po, sa aking uh, karanasan bilang isang profesor ng international law at saka uh, sa aking uh, practice, eh talaga naman pong importante ang International Tribunal kapag pinag-uusapan na yung mga pinakakarumaldumal na krimen gaya na nangyari doon sa World War Two, yung uh, milyones na namatay ng mga Nazi Yung mga pinatay dyan sa Yugoslavia na hundreds of thousands, if not millions, no? At saka yung mga hundreds of thousands din na pinatay sa Rwanda. Eh wala naman pong ganyan sa Pilipinas. Doon nga doon sa sinasabi nila doon sa request for arrest warrant, eh forty plus lang ang biktima. Eh samantalang kami nga eh, yung prosecution team sa Maguindanao Massacre, eh nalitis namin, napakulong namin ang mga akusado. Ngayon, nakakulong na sila, bagamat inaantay pa rin ang apela nila sa C A, eh fifty-eight yon. Kaya nga po sinasabi natin, sapat-sapat naman ang kakayahan, napatunayan na ng kakayahan ng lokal na hukuman sa Pilipinas na kaya nila maglitis ng mga akusado na forty-four o forty something lamang. No? Nakalimutan ko yung exact uh, numero. Uh, but in any case, so yan po ang ating inaasahan, pero ganun pa man, hindi ko po alam kung anong magiging apekto nitong paghain ng mosyon neto, no? Doon sa naaproba ng uh, um, proposal na magkaroon ng domestic legal remedy na na-explain ko na rin. No? Um, tanging si Tatay Digong at si V P Sara po ang makapagdedesisyon dyan. No? Pero sa akin, um, gaya na aking sinabi naman, yung domestic legal remedy, well, at the very least, it will influence the I C C para i-release si Tatay Digong. Dahil ayaw nila na magkaroon ng enkwentro between Dutch courts and I C C. Kumbaga, bisita sa teritoryo ng Holland. Ayaw nila siyempre magkaroon ng uh, uh, salungat na desisyon, yung korte ng kanilang host state at saka yung sa sarili nilang hukuman. Awkward naman yun <laughs> na ipapatupad ng uh, host state yung desisyon. Siyempre, ng host country, no, at hindi ng I C C. At talaga namang wala naman laban yung I C C kapag nagdesisyon ng lokal na hukuman, no, kasi ang kapulisan ng uh, Holland ay kontrolado pa rin ng hudikatura, no? Samantalang wala naman sariling pulis ang I C C. Umaasa lang siya sa kooperasyon ng mga kasapi ng I C C. So sa tingin ko, um, po, pwedeng matuloy yung domestic legal remedy at yan ay isang dahilan para iparating ang mensahe sa I C C na huwag nilang pupolitikahin ang kaso ni Tatay Digong. Ano bang ibig sabihin ko dyan? Eh kasi talagang papasok po ang politika dyan dahil sa katunayan na wala na po talagang ibang kasong linilitis itong uh, I C C kundi si Tatay Digong. Ibig sabihin, yung sweldo ng mga W E S, ng mga investigators, ng mga court personnel, lahat po yan ay po pwedeng malagay sa aberya dahil kung wala nang uh, uh, kasong linilitis, bakit pa magko-contribute yung mga iba't ibang bansa para sa operasyon ng hukuman? Hindi po mura ang operasyon ng hukuman, ha? Parang one hundred forty-four million euros kada isang taon po ang budget ng I C C na wala namang kasong linilitis kundi si Tatay Digong. At dyan po ako nagkakaroon ng uh, alinlangan kasi baka nga sa kagustuhan nila na matuloy-tuloy ang kanilang sahod na one hundred forty-four million kada taon ay ituloy nila yung paglilitis kay Tatay Digong, no? Well, ang aking forecast nga is baka mabigyan ng provisional liberty si Tatay Digong, pero baka i-dismiss yung ating motion to dismiss on the basis of lack of jurisdiction. Kasi nga po, eh, ang sinasabi ng uh, abogado ng mga biktima ay ang gobyerno ng Pilipinas ang nag-surrender sa pagkatao ni Tatay Digong at yan ay pagkilala ng gobyerno ng Pilipinas na meron pang jurisdiction ng I C C. Now, yung jurisdiction kasi reckoned from the perspective of the state. Kaya nga po yung unang proseso dyan, ang Pilipinas ang pinakakomento, pinagkakome-, pinakomento doon sa motion ng uh, prosecutor na magsimula ng preliminary investigation. At doon nga tayo natalo kasi hindi naman inargue ng uh, Solgen noon na wala ng jurisdiction ng hukuman. Ang inargue lang nila yung tinatawag na complementarity principle na Philippine courts are able and willing to operate, no? At ang sabi naman ng uh, hukuman, eh, hindi mo naman inargue kung ano yung epekto ng paglalabas uh, ninyo sa tratado, no? So, ibig sabihin yan, inaamin mo na merong jurisdiction. At yung complementary naman, eh, pwede mong ilabas dyan sa confirmation of charges, no? Pero ganun pa man, kaya rin ako yung umaasa na mapagbibigyan niyang motion to dismiss upon lack of jurisdiction dahil nga dun sa pangalawang taon na nagsimula yung uh, uh, request for preliminary investigation ay dahil <clears throat> dahil nga po nagkaroon na ng kaso na sinasabi na po pwede na magpatuloy ang investigasyon kapag uh, nasimula ng preliminary investigation doon sa unang taon. Yan po yung kaso ng Burundi. Now, ginagamit din niya ng prosecution na pinagtuloy daw yan, kasong yan, bagamat bumitiw na sa pagiging miyembro ng I C C. Pero hindi naman inamin at in-emphasize ng, uh, I, I, ng prosecution ng I C C ay yung pagbitiw ng Burundi at saka yung pagsimula ng preliminary investigation ay sa loob ng isang taon pa rin. So sakop siya nung isang taon matapos magbig-, magbigay ng magdeposito ng instrument of ratification na nags-, nabigyan ng uh, abiso ang uh, piskalya ng prosecution na magpatuloy sa preliminary investigation. At pagdating naman sa Pilipinas, malinaw na malinaw, nasa pangalawang uh, taon na yan. Pero yun nga po ha, talagang delikado yung argument ng mga abogado ng uh, uh, mga biktima ng sinabi nila na ang gobyerno ng Pilipinas ang nag-surrender kay uh, Tatay Digong, na katotohanan naman kasi kinidnap na ni, ta- ni, ni, ni Marcos Junior si Tatay Digong, hindi sinunod ang Article fifty-nine ng I C C at naging extraordinary rendition ang naging kapalaran ni Tatay Digong. At ito nga yung kukwestiyonin ngayon dapat sa lokal na hukuman. Ang issue importante hindi lang sa Holland kundi sa buong daigdig. Once and for all, ang Pangingidnap ba para di umano mabigyan ng katarungan ng mga biktima? Tama ba yan? O dapat dahil ito'y mali, eh hindi dapat magpatuloy ang hukuman? Talagang sa akin, importanteng madesisyonan po yung kasong yan. No? At siyempre, kapag nagdesisyon ang uh, Dutch Court na dapat uh, uh, bigyan ng mas uh, malaking importansya ang karapatan ng pantao, nako, isang interesting issue na naman po para sa ating lahat yan. Sino ngayon ang masusunod? Yung Headquarters Agreement sa panig ng Netherlands at ng I C C na nagsasabi na dapat kuidao ang uh, good government of uh, Netherlands sa lahat ng gawain ng I C C, or dahil obligasyon ng Netherlands na ipatupad at uh, isulong ang karapatang pantao ng lahat ng tao sa kanyang teritoryo, miski hindi European, eh dapat bang bigyan ng mas mataas na importansya ang karapatang pantao? Sa akin, sa akin siyempre, eh wala pong uh, debate dyan. Mas importante karapatang pantao kaysa dyan sa tinatawag na headquarters agreement dahil in the first place, yung hukuman eh dapat pinapatupad din ang karapatan ng pantao. At kung sila mismo ang lalabag, bagamat ang kanilang uh, mandato ay para nga mabigyan ng uh, hustisya ang mga biktima ng pinakakarumal-dumal na krimen sa buong daigdig, eh dapat na yan. Kung ang korte na may ganyang mandato na magbigay ng uh, katarungan sa pinagkakaitan ng katarungan ay siya mismong gagawa ng hindi makatarungang bagay. So, inaasahan natin na mananaig talaga ang karapatang pantao, pero siyempre kinakailangan maihain yung domestic legal remedy dahil otherwise, hindi naman po makakagalaw ang lokal na hukuman ng, ng Holland. Kaya nga po kahapon, at maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta dito sa napaka at tagumpay na selebrasyon ng Araw ng Kalayaan para kay Tatay Digong dito po sa The Hague. Maraming salamat po sa lahat ng punta. Maraming salamat po sa lahat ng uh, uh, nag-volunteer. Maraming salamat kay aking uh, partner Super Duo Maharlika at ang kanyang team from L A. Okay, si Madam Elena, si Norly, at saka umalis na si Roland pero tumulong din, no? At lahat, at uh, si uh, Makabaya, no? Si Jessica, ito po yung talaga yung mga uh, responsable.
D J natin.
At uh, ating mga D J, galing-galing po, libre po yung aming D J at sound system, ha?
Paris, U K.
Oo. At saka yung mga pinakamalalaking delegasyon, nako, bus-bus po, mga nanggaling sa U K, sampung biyahe, yung mga nagbiyahe sa Paris, alam niyo ba, eh yung bus ng mga taga-Paris, mga quinse sa kanila, alas diyes pa, eh, natapos na kami, alas singko, nagpunta kami sa street hanggang alas sais. Naku, para silang sardinas po doon sa maliit kong tinitira, no? Pasensya na po kayo, no? At uh, hindi tayo handa, kaya sana naman walang nagutom doon, bagamat may mga baon daw sila, no? Pero hindi ko na po sila nahaian, no?
Yung mga nag-volunteer sa food, thank you very much.
Lahat nag-volunteer po ng food, maraming salamat.
Nagdala ng food.
At uh, lahat po nung performers, naku, ang gagaling po ng performers, parang lahat sila professional.
Yung mga performers, nako, ang galing. Wala kami, wala tayong pambayad Sa performers.
Oo, parang nagkaroon tayo.
Pero may
Ayan, ah, nakikita niyo naman si Madam, ah, ah, ang aking Dragon Lady.
yes.
Ayan na, joint broadcast na ito.
Joint broadcast na tayo.
Um, ay napakagaling po ng ating mga talento talaga, mga Pilipino, no? Para talaga silang meron kaming professional band.
Totoo.
Nako, talagang non-stop po ang ah, professional band namin at non-stop ang naging dancing. Alam niyo pong importante dyan na nagkaroon tayo ng pagkakaisa dahil nga sa mga darating na araw, lalong-lalo na kung matutuloy itong ah, resort to domestic legal remedy, ang dapat na iparating na mensahe, June, June Degamo, thank you.
Si June ng U K. Yung show, sila Charm, yung wife ni June,
Napakaganda, napakaganda ng boses. Si Lucky Charm, siyempre, si, sino ba ito? Si, um, yung, yung taga-Hague na kumanta, si Venus, kasi yan ang stage name niya, ibang, ibang pangalan niya sa akin, sa kanyang stage name na Venus, no?
si Venus.
O, siyempre. But anyway, ang importansya na nagkaisa po talaga ngayon ng mga tao sa Hague at saka sa Europa, dahil ang magiging sigaw na ngayon ng mga Pilipino sa Europa ay uh, palayain pa rin si Tatay Digong, pero ito'y nakadirekta na sa gobyerno ng Netherlands. Kasi useless namang idirekta mo yan sa I C C eh. Kasi ang desisyon ng I C C, ibabase pa rin sa mga gawain ng abogado at mga pleadings at mga ebidensya. Pero yung issue ng ipatpatupad ba ng uh, gobyerno ng Netherlands ang karapatang pantao ni Tatay, yan ay hindi hukuman ang sasagot. Ang sasagot dyan ay siyempre yung political organs ng Netherlands dahil sila mismo ang sasagot ng tanong, no, sa mga pangyayari. Nasunod ba ang Rome Statute o nalabag ba yung right of due process ni Tatay Digong? At tingin ko naman malinaw-malinaw dahil dun sa naganap na hearing ng Senado na talagang yung hindi nila pag-surrender sa lokal na hukuman na garantiya para um, mabigyang bisa ano, o galangin ang karapatang pantao ni Tatay Digong at ang soberenya ng bansa dahil ito ay hindi nasunod, eh talaga naman pong nalabag ang karapatan ng due process ni Tatay Digong at nalabag din ang soberenya ng Pilipinas. So importanteng magsama-sama po muli ang mga Pilipino, lalong-lalo na sa Netherlands, dahil ang ating mensahe ngayon ay nakatutok na sa gobyerno ng Netherlands. Nakakulong po ang Tatay Digong sa teritoryo nyo, sa inyong kulungan, at siya naman po ay nadala sa kulungan na yan dahil ang sumundo sa kanya sa airport ng Rotterdam ay personnel ng uh, Netherlands, ambulansya ng Netherlands, una siyang dinala sa ospital ng Netherlands at kinulong sa kulungan ng Netherlands. So talagang ang responsibilidad para itaguyod ang ng pantao ng Tatay Digong, hindi naman yan nakasalalay sa I C C. Yan ay nakasalalay mi- mismo sa gobyerno ng Netherlands. So wag na po tayo magwatak-watak, mga Pilipino, lalong-lalo na sa Netherlands, ha? Dahil kinakailangan solid ang boses natin. At hindi na nga po sapat na tayo nagtitipon-tipon dyan lang sa Duterte Street. Kinakailangan magtipon-tipon na tayo sa labas ng hukuman ng District Court na siyang magbibigay at magpoprotekta sa karapatang pantao ni Tatay Digong dahil hindi nga po yan poder ng I C C. Nakakalungkot po, no, na kaya bumuo ng I C C para yung mga karumal-dumal na krimen na lumalabag sa karapatang pantao ay maparusahan. Pero unfortunately, dahil ang linilitis ng mamamayan, Wala namang jurisdiction ng I C C para hingin sa gobyerno mismo na itaguyod ang karapatang pantao. Talagang ang mekanismo para ang gobyerno magpatupad ng tao ay nakasalalay sa lokal na batas sa ibang bansa at sa mga mekanismo na uh, binuo para nga mapatupad ang ating karapatang pantao. At pagdating po sa Europa, yan po yung European Court of Human Rights. Kung sakali na hindi mapagbigyan ng dahig yung hiling natin na itaguyod nga ang karapatang pantao ni Tatay Digong. So, tama na po yang mga um, walang kwentang mga mga division. Tahin ako, nawala. Nawala. <laughs> Nawala. Ayan, tama na po yan. Sorry po ha. Ayan, tama na po ha. Nahulog yung telepono ko kasi alam niyo naman, nasa, nasa kotse lang tayo. Ayan, ayan, ayan. At kinakailangan magkaisa po tayo dahil talagang kinakailangan malakas ang boses natin. Alam niyo, naiinggit ako doon sa mga Palestino. Bagamat matindi talaga yung nangyari sa kanila, no? Dahil talagang hundreds of thousands na ata ang namatay dyan, no? Malapit na sa one hundred thousand ang namatay dyan. Eh, pag sila nagtipon-tipon dito sa The Hague, napupuno nila yung Malifield. Tayo ang pinakamaraming tao, yung twenty-third ni uh, uh, V P Sara, eight thousand, pero kalahati lang ng Malifield ang napuno. Pero yung last rally ng mga Palestino rito, yung for Palestine, at ang dumalo ay mga karamihan ay mga taga-Holland din, mga puti, punong-puno ang Malifield at uh, ang estimate doon ay one hundred thousand. Now, yan po ata ang pinakamalaki ng pagtitipon para doon sa issue ng Palestine dito sa Europa kasi sa France, eh, ipinagbawal ni Macron yung mga pagtitipon na ganyan. No? At nalaman ko naman yan dahil yung ating uh, Senator Robin Hood Padilla ay talagang aktibo na sumusuporta sa kausa ng mga Palestino at nagpunta nga siya sa Europa. Uh, inaasahan na dadalo siya doon sa rally naman sa France na hindi nangyari dahil ito nga si Macron ay uh, pinagbabawal ang ganyang mga rally. Anyway, yan po ang ating latest update, no? At um, lahat naman po tayo nagdarasal na sa lalong mabilis na panahon, eh makalaya na si Tatay Digong. Ang issue lang ay dapat makalaya siya at makabalik sa Pilipinas. So kung tatanungin niyo po ako, well, hindi po sapat na mabigyan siya ng provisional liberty, bagamat uh, uh, yan po ay mas mabuti sa, kaysa sa kanyang detention facility, pero mas importante na kung magkakaroon ng provisional liberty, eh dapat sa Pilipinas din, at imposible nga po yung mangyari kung aasahan pa rin natin ang I C C dahil ang Pilipinas, nakakatawa nga po eh, hindi po pwedeng magkaroon ng provisional release sa Pilipinas dahil hindi na miyembro ang Pilipinas ng I C C, and yet yung gobyerno ng mga eh, Surrender na patunay na kinikilala pa rin ng Pilipinas di umano yung obligasyon niya sa ilalim ng Rome Statute. Nakalokohan po kasi nangyari talaga politika, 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 miski wala na pong obligasyon na makipagtulungan, abay inunahan pa ng Marcos Junior yung I C C. Wala namang hinihinging tulong. Alam niyo, pag sinasabing duty to cooperate, hingi ka muna ng ng uh, ng ng, ng ano ng um, cooperation. Ito wala pang hinihingi cooperation, sinurrender na eh. Labag pa yung proseso dahil hindi nga pinadaan sa lokal na hukuman. Kalokohan naman yan talaga, oo. But anyway, so inaasahan po natin na sa lalong mabilis na panahon, magkakaroon ng remedyo. Pero pinarating ko lang pong mensahe kay um, Ma'am Honeylet, eh, eh, lahat po'y ginagawa ng lahat para po sa lalong mabilis na panahon, siya'y makauwi dahil alam naming malungkot at talagang masama ang loob ni Tatay Digong na siya ay uh, nakakulong sa isang dayuhang bansa at hinuhusgahan ng mga dayuhang uh, mga maestrado, but also because mahal natin si Tatay Digong at nais natin siyang makapiling muli sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga taga Davao na naghalal sa kanya bilang alkalde. Sa Tatay Digong, tuloy-tuloy po ang aming selebrasyon, hindi lang po ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas, kung hindi ang aming sigaw na dapat ikaw ay magkaroon na rin ng kalayaan at maibalik sa iyong inang bayang Pilipinas at syudad ng Davao. So mara, ha?
And thank you, Christian.
At uh, maraming salamat po ulit ha kay Christian.
Surrender tayo.
Ito po siya. Yan.
Ayan.
Maraming salamat po, Presidente ng Maisug Germany.
Presidente ng Maisug Germany. Tinendo kami. Tinendo kami.
Opo, maraming salamat po sa mga Maisug Europe, Maisug Germany, Maisug um, uh, Netherlands, at saka siyempre mga D D S, mga original D D S, no?
Thank you, sir.
Well, pasensya na po ang mga kalaban ng D D S at saka ng Maisug, pero kinailangan pong panindigan namin ni Maharlika ang D D S at Maisug dahil sila naman po talaga ang, uh, ang uh, sumusuporta kay Tatay Digong sa matagal ng panahon. Siyempre po, alam namin na mas marami nang sumusuporta ngayon kay Tatay Digong kaysa sa mga originals, pero hindi naman po ibig sabihin baliwalain mo na yung mga originals. Lalong-lalo na na yung mga grupo naman gaya ng Maisug, eh bago rin naman yan, natatag lang naman yan ng Enero ng twenty twenty-four. At yan po ay social movement para sa pagbabago, no? So lahat ng nagnanais sa pagbabago sa Pilipinas, eh dapat sumuporta nga dito sa Maisug, no? Dahil ngayon, ang mga pagsubok natin, eh talaga kinakailangan lahat tayo maging maisog, lahat tayo maging matapang. Ewan ko ba, habang tayo nagda-drive, bakit madaldal ako? Usually, sandali lang ako nagba-vlog. Ngayon, magkakalahating oras na ako, no? So, <laughs> maybe because inspirasyon ko ang Maharlika na nasa likod ko habang ako nagsasalita, no? O, Madam Maharlika, bati ka naman sa iyong mga napakadaming mga taga, taga, pa, ano yun?
Taga, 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 di ba taga, mga artista, no?
Tagahanga. Pasensya na po kayo, ha? Nabubulol na ako. Oo, kasi Kailangan lang mag-aral din ng Dutch soon, no?
Yes. Oo.
<laughs> Yes.
Nag-aaral ka na, Spokes. So maraming maraming salamat sa lahat na nagmamahal kay Spokes Harry Roque at naniniwala sa kanyang pagmamahal sa bayan, talino, ang galing pagdating sa uh, legal. Maraming maraming salamat, Spokes. Walang iwanan ang team Maharlika at Harry Roque.
Yes.